Richard at Barbie, spotted sa Italya kasama sina Anthony at Maris. Kamakailan ay nakita si Richard Gutierrez at Barbie Imperial na magkasama sa Italya, na nagdulot ng usapan sa mga tagahanga at netizens. Nandyan sila para sa shooting ng seryeng Incognito. Maraming nagulat nang makita si Barbie sa Italya dahil hindi siya bahagi ng palabas. Gayunpaman, pinaniniwalaan ng mga tagahanga na sumama siya kay Richard sa paglalakbay na ito dahil sa kanilang sinasabing relasyon. Ano ang ipinapakita nito tungkol sa kanilang relasyon? Lalong lumakas ang balita nang may isang netizen na nakakita kay Barbie at kumuha ng larawan kasama siya. Ang larawan ay naglalaman din ng video kung saan nag-uusap si Richard, Anthony Jennings at Maris Racal. Ang sandaling ito ay nagpatunay ng kanilang presensya sa Italya na nagpasiklab ng kasabikan sa mga tagahanga. Agad na ibinahagi ng mga netizen ang video at mga larawan online na nagdulot ng maraming talakayan tungkol sa dalawang bituin. Ano ang nararamdaman ng mga tagahanga tungkol sa kanilang pagsasama? Dagdag sa intriga, napansin ng mga tagahanga na pareho ang mga bag nina Barbie at Richard, na tinawag ng ilan na twinning. Ang detalye na ito ay nagpasiklab ng higit pang mga spekulasyon tungkol sa kanilang koneksyon at nagpaisip sa mga tagahanga kung sila nga ba ay isang magkasintahan. Ang magkakatulad na estilo ay nagbigay ng kasiyahan sa mga tao sa social media. Ito ba ay isang bagong uso sa mga celebrity couples? Habang nasa Italya, nakita sina Richard, Barbie, Anthony, at Maris na nag-enjoy sa kanilang oras at gumagawa ng mga alaala ng magkasama. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang para sa trabaho, kundi nagbibigay daan din sa kanilang pagtutulungan na lumayo sa atensyon ng media. Ang mga masayang interaksyon na nahuli sa kamera ay nagmumungkahi ng komportableng relasyon sa pagitan ng grupo. Anong iba pang mga pakikipagsapalaran ang tingin mo ay nagawa nila sa paglalakbay? Habang patuloy na umaakit ang kanilang sinasabing relasyon, sabik ang mga tagahanga na hintayin ang anumang opisyal na kumpirmasyon. Ang paglalakbay sa Italya at ang kanilang oras na magkasama ay maaaring palatandaan ng mas seryosong bagay. Pareho sa kanila ay may malaking tagasunod, at anumang balita tungkol sa kanila ay madalas na lumilikha ng ingay sa industriya ng entertainment. Ano sa tingin mo ang mangyayari sa kanilang relasyon sa susunod?